Hi everyone! Today is another day, another video. So for today video guys, ay nandito kami sa may Christmas Bazaar sa municipality ng Parang Maguindanao. So ngayon ay uh, December twenty-four. So uh, pumunta kami dito para kumain at tumingin din kung ano ang pwedeng bilhin dito. Kasi marami kang pagpipilian na pwedeng kainin at bibilhin sa mga murang halaga like ukay-ukay, sapatos na ukay-ukay at mga kitchenware. And uh, ako galing Saudi Arabia, two times na kami pumunta dito.
Dahil dumating
So ang kinukuha ko lang talaga dito sa lugar na to, dito sa plaza ay para kumain ng takoyaki kasi napakasarap yung takoyaki nila.
kasi vegetable.
Kulang siya, okay lang na hindi siya seafood kasi masarap naman. At siyempre, kasama ko yung mga pamangkin ko at naglalaro din sila dito. So pumunta rin pala kami sa mga Christmas light nila dito. Respect our uh, kababayan na mga Kristiyano. Okay lang naman na hindi naman tayo nagsiselebrate ng Christmas pero uh, respect each other na lang. Dahil pumunta kami dito sa may plaza, sa may mga Christmas light, ay ibig sabihin nun ay mag-celebrate na kami ng Christmas. So nakaka- nakaka-enjoy lang talaga kasi ang daming tao dito at, at pampatanggal din ng stress kasi marami kang makitang tao at makita mo yung mga magagandang light dito. And uh, siyempre yung pagkain dito, pwede kang mamili ng kung ano ang pwede mong kainin. So thank you for watching guys and God bless everyone and uh, Merry Christmas sa ating mga kababayan na Kristiyano. Kaya kung hindi pa kayo nakapunta ng plaza dito sa Parang Maguindanao ay punta na kayo habang nandito pa yung mga Christmas tree nila at yung mga bibilihin dito. Um, may mga uh, kitchenware pala na uh, twenty pesos lang ang isa, mumurahin lang. So yung iba hindi ko na rin napuntahan kasi nakakalula talaga yung mga binibili dito. At saka tinatamad na din akong mamili kasi wala tayong pambili, yun yung reason. So tingnan niyo naman yung ating municipal o parang ang ganda niya dahil sa lightning niya. So respect each other na lang, ganun naman talaga ang isang lugar ay dapat magkakaintindihan at support each other na lang, Muslim and Christian community naman kasi tayo. So uh, ganun na lang ang magandang gawin para uh, matiwasa yung ating lugar. So thank you for making this, uh, uh, thank you po sa aming uh, mayor dito sa Parang Maguindanao to make this uh, unforgettable uh, Christmas lightning dito sa plaza ng Parang Maguindanao. At least nakapag-vacation ako dito na nakita ko yung mga bagay.
Napaka
Elegant ang uh, Christmas bazaar nila dito sa Parang Maguindanao. So ayan, nakita ko rin yung auntie ko at saka yung mga anak niya dito. Uh, nakaupo na din kasi nag-abang sila ng fireworks. Akala namin ay merong fireworks, yun pala ay wala kasi um, hindi, na, hindi rin namin alam kung may fireworks pa talaga dito sa Parang Maguindanao. So abangan natin guys kung magkakaroon sila ng fireworks sa December thirty-one. So keep on watching and visit na kayo dito habang uh, may nagbebenta pa dito sa may plaza ng Parang Maguindanao at may enjoy nyo yung mga lightning dito at uh, yung Christmas uh, palabas nila dito at yung of course yung mga at matikman nyo din yung mga food nila na binibenta dito sa uh, sa mga street food nila. And uh, siyempre para ma-release din yung inyong mga stress sa buhay. And uh, kita nyo naman napaka-peaceful din dito sa lugar na ito. At uh, huwag kayong mag-alala, wala pong may mga security naman dito like Marines na nag-umiikot sa lugar na ito. At saka mababait naman yung mga people dito at uh, Uh, ayun na nga, um, at ito na nga, habang pauwi na kami, ay uh, nagbibideo na lang kami kasi uh, inintay nga namin yung fireworks pero uh, sadly wala palang fireworks na hinihintay. So umuwi na lang kami, uh, time is uh, nine twenty in the evening. Kaya arat na mga kababayan dito sa Municipality of Parang Maguindanao dito sa may plaza. So thank you once again, God bless and Merry Christmas and Happy New Year sa ating mga kababayan Kristiyano. So bye-bye!